Nagkasa na ng investigasyon ng Kamara ukol sa matinding pagbaha na naranasan sa Metro Manila at ilang karatig probinsya. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, layo nitong matukoy kung saan nagkaroon ng problema para hindi na maulit pa. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Iimbestigahan na ng Kamara ang matinding pagbaha na naranasan sa Metro Manila at mga karatig probinsya dulot ng Super Typhoon Carina at Habagat. Ayon kay House Committee on Metro Manila Development Chair Rolando Valeriano, dapat magpaliwanag ang ilang ahensya tulad ng D P W H at M M D A kung bakit hindi kinaya ng ating flood control systems ang naging buhos ng ulan sa rehiyon. Inaasahan din ng komite na magbibigay ng kanilang ulat ang iba pang ahensyang nakatutok sa paghahatid ng tulong sa ating mga kababayan tulad ng D S W D para matukoy ang kanilang long-term plan hinggil sa mga sakuna. Itinakda ang pagdinig sa July thirty-one. Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, suportado niya ang investigasyon.
Siyempre naman, that's part of our oversight functions. We always have to have accountability sa pagka, tama paggagastos ng ating ano, budget. So titingnan natin kung effective, efficient, at tama sana naman. Uh, kung may nangyayari yung dati na hindi tama yung uh, paggagastos, talagang hindi talaga pwede yun. Iiwasan natin yan. At saka siyempre may accountability.
Bago ang disaster hearing, nakatakda namang i-turn over sa Lunes ng Department of Budget and Management sa Kamara ang twenty twenty-five National Expenditure Program na siyang magiging basehan ng Kongreso sa pagbuo ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Sabi ni Romualdez, isa sa mga bibigyang prioridad nila sa twenty twenty-five national budget ay ang pondo para sa disaster response.
Handang-handa na kami. Ma, ma- in-anticipate natin kasi may proseso naman yan. May budget call na, na, na yung ilang buwan pa. Kaya handang-handa kami. Uh, usisahin, basahin natin, i-review natin, at kung pwede i-refine, i-amend, at uh, mapapaganda natin ng husto ang uh, budget na isusumite ng uh, D B M at ng Executive sa Congress. At uh, asahan nyo rin na bago matapos yung uh, ma, uh, first uh, session natin dito sa, ano, sa September, uh, matatapusin din natin yung budget.
Ang iba pang kongresista, una na rin tiniyak na sila'y magtutulong-tulong para makapagpasa ng pambansang pondo na tutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Pagsapit ng Agosto, inaasahang aarangkada na ang pagbusisi ng mga mambabatas sa panukalang pambansang pondo. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.